Samantala, pag-uulat mula naman sa himpilan ng ninety-one point nine F M, ang Marian F M C M N, Cagayan de Oro City.
C M N Live Nation.
Lorenzo Luzon, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Mahigit kumulang fourteen million pesos na halaga ng droga, drug paraphernalia, expired regulated medicines na nasabat ng P D E A Region ten ay sinunog kamakailan lamang. Sa isang press conference kaugnay sa nasabing destruction of dangerous drugs, Mayo twenty-one, nagpapasalamat si P D E A Region ten Director Attorney Benjamin Gaspin sa concerted efforts ng law enforcement agencies ng pamahalaan, kabilang na ang religious sector sa kanilang accomplishments. Dahilan dito, mula eighty-three percent noong twenty seventeen, bumagsak ng fifteen percent ngayong taon ang bilang ng mga drug-affected barangays sa Region ten. Kinumpirma din ni Monsignor Jose Alan Pulgo, Parish Priest ng Saint Augustine Metropolitan Cathedral dito sa lungsod ng Cagayan de Oro, na magpapatuloy ang kanilang collaboration sa pagbibigay ng mga interventions para sa reformation programs ng mga drug dependents sa ilalim ng drug rehabilitation program ng pamahalaan. Ayon naman kay Police Region ten Director Brigadier General Jason De Guzman, malaking tulong ang mga impormasyon galing Barangay Anti-Drug Abuse Council sa kanilang drug supply reduction operations kasama ang P D E A operatives. Mula rito sa ninety-one point nine F M, Marian Radio, C M N, Cagayan de Oro. Lorenzo Luzon, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Lorenzo Luzon, mula po naman sa Marian F M, C M N, Cagayan de Oro City. Samantala,